Kakain na kayo? Lapag ko na to. Malamig na, oh. Oh, dali na. Kain na. Oh, ito pa isa. Ito pa. Mm. Baw. Ito na, baw. Shosi, oh. Ay, ang shosi ko. Ay, antok pa ikaw. Tulog ka pa. Oh, sige na, baw. Kain na, baw. Kain na, kain na. Shonay, tabi daw si Mama, baw. Ikaw, matutulog ka pa? O gusto mo subuan? Ah, subo. Ah, oh. Oo. Paka-arte naman. Oh. Ikaw din. Subuan ko. Ko. Ayun, nalaglag. Mm. Ako, gusto pa subuan ang bata.